Tito Sotto, itinangging nakatanggap siya ng kopya ng script ng The Rapists of Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, hindi totoo. Ito ang mariing sinabi ni Tito Sotto nang banggitin ng legal counsel ni Daryl Yap na si Attorney Raymond Fortun na nagpadala ang direktor ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma ng kopya ng script sa kapatid ni Vic Sotto na isang senador. Ngunit ayon kay Fortun, walang natanggap na sagot si Daryl mula sa pinadalhan ng script kung saan dalawang beses umano nag-follow up ang direktor bago magpasko. Dahil dito kaya't sinimulan na raw ang shooting ng teaser na nasabing pelikula noong Pasko. Agad naman ito itinanggi ni Tito Sen dahil sa pagkakaalam niya raw, ang script ay pinadala kay Vic Del Rosario at hindi Vic Sotto. Tinanong daw ni Daryl si Boss Vic kung pwede nitong i-produce ang nasabing pelikula at tinanggihan daw ito ng Viva Big Boss, bagamat noong time raw na iyon ay sinushoot na ang pelikula bago pa ito i-offer sa Viva. Sinabi pa ni Tito Sen na tinawagan pa siya ni Boss Vic at tinanong siya kung gusto niya ng kopya, kung saan sinabi niya raw dito na hindi siya interesado pero kung padadalan umano siya ay ifo-forward niya ito sa kanyang lawyer. Sa X-Up ay muling itinanggi ni Tito Sen na pinadalan siya ng kopya at kay Vic Del Rosario at hindi kay Vic Sotto ito pinadala, kaya't hindi raw nila nabasa ang script.